Ang mga taong kulang sa tulog o di kaya'y lasing, dapat bantay sarado pagdating sa pagmamaneho. Dahil sa ganitong sitwasyon, isang maling liko, posibleng disgrasya ang masalubong. Pero ano nga bang mas delikado? Ang pagdadrive ng lasing o ang pagmamaneho na puyat at pagod? Ako po si Paolo Bediones at ito ang humaharurot na edisyon ng Demolition Job. Paniwala ng karamihan, mas delikado ang drunk driving dahil pumalo ang bilang nito sa halos 3,000 kaso ng aksidente mula 2008 hanggang 2012, ayon yan sa Highway Patrol Group ng Philippine National Police. Nakapagtataka namang walang naitalang aksidente na dulot ng puyat. Kaya sa eksperimentong ito, aalamin natin kung mas delikado nga bang magmaneho ng lasing kaysa sa walang tulog.
Mas delikadong magmaneho ng lasing kaysa sa puyat. Kasi ang lasing, mabagal ang reaksyon ng paningin at saka katawan, pati ang isip.
Mas delikado mag-drive ng lasing kasi abnormal na yung pag-iisip po ninyo.
Mas delikado po yung lasing na nagmamaneho kasi po nasa impluwensya po siya ng alcohol.
Sa dalawang eksperimento, aalamin natin kung alin sa mga ito ang mas dapat ikabahala at mas nakakapinsala. Ang unang eksperimento, ang city driving. Gaya ng syudad, dadaan sa maraming balaki ng ating demo drivers para masubukan ang kanilang kakayahang magmaniobra. Dadaan sila sa slalom curve at didiretso sa three-point curve o pagmamaniobra. Iikot sa syudad para masubukan ang kakayahang sumunod sa mga babala sa kalsada at paparada sa parallel parking. Pero bago nila iparada ang sasakyan, dadaan sila sa aming patibong para masubukan ang kanilang kahandaan. Ikalawang eksperimento ang highway driving. Iikot ang driver sa 1,200 metrong kalsada ng 20 beses. Ihahalintulad ito sa biyaheng expressway kung saan walang tigil ang pagmamaneho ng mga driver. Ngunit hindi sila dapat lalagpas sa dilaw at puting linya ng kalsada. Bawat pagkakamali ng ating mga driver sa eksperimento, bibigyan ng penalty. Pagsasamahin ang lahat ng puntos at ihahambing ang dalawang resulta kung alin ang mas delikado, ang pagkalasing o pagkaantok. Para sa ating eksperimento, sasailalim sa inuman at puyatan ang dalawang demolition drivers. Si Pocholo Cruz, 20 taon, at may 3 taong karanasan sa pagmamaneho.
At si Gabriel de Guzman, 28 years old, at may 7 taong karanasan sa pagmamaneho. Makakasama rin natin ang mga eksperto mula sa A1 Driving Company, si Jorel Cornelio, Supervisor ng Research and Development Department. Babantayan naman ng MMDA enforcers ang alcohol content ng ating mga drivers.
Linawin natin na hindi ito contest o pagalingan sa pagmamaneho. Alright? At hindi rin natin nire-recommend na magmaneho ng lasing o di kaya puyat ang mga tao. Ang eksperimentong ito ang magiging basihan kung gaano kadelikado ang dalawang sitwasyon na yon. So ang gagawin natin dito ay unang-una, lalasingin namin kayo. Okay lang ba yon?
Walang problema.
Okay lang.
Go! Ah, that's the stuff.
Makailang beses pa ng tagay, tila gusto na nilang sumuko.
Eh, lasing na ako, Brad.
Dahil dito, pinara na sila ng MMDA para sumailalim sa breath analyzer.
Ah. Ako po ba ay positive or negative?
90 po. 0.09. Napakataas mo na po.
Pare, world record.
Hindi na po kayo pwede magmaneho dahil po ang level content nyo po is 0.09.
Ayon sa Land Transportation Office, hindi dapat lalagpas ng 0.05 ang alcohol content ng isang driver. Sa ilalim ng Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013, maaring makulong ng 3 buwan at magbayad mula 20,000 hanggang 500,000 piso. Umarangkada si Poch. Pero sa slalom curve, kinukulang ang ating demo driver.
Oo, hindi ko nga tansyado, boss.
Ayan, pasok yan. Yung pangalawa, ligo mo na ulit.
Hindi ko nakuha ko na yung technique. Ngayon ko lang nalaman.
Na kailangan nakatabi.
Pagdiretso naman ito sa 3-point turn, halos makalimang anggulo ito bago makalusot.
Bago kasi yung car eh.
Okay na yan.
<laughs> Hirap na magasgasan.
Pagdating naman sa aming patibong, napatigil si Poch. Tila aktibo pa ang kanyang konsentrasyon. Pero pagdating sa parking, natamaan nito ang cone sa harap at tumama pa sa gutter pag-atras nito.
Sa slalom, nagkaroon siya ng tatlong attempts na tatama siya sa object. Sa maneuvering na 3-point turn, kailangan kasi 3 moves lang to eh. 4 moves niya nagawa. So, meron siyang demerit. 10 points siya ron.
10 points, ha?
Then, sa parallel parking, once niyang na-hit yung barrier, 10 points siya.
Okay. 10.
Tumataginting na 70 penalty ang haharapin ni Poch. Diretso tayo sa highway driving. Si Poch humarurot sa daan. Tila suwabe ang kanyang paglalakbay. Pero maya-maya pa, kung hindi nag-overshoot, gutter ang tinatamaan.
Oh, gutter. Gutter.
Ay, gutter!
At ang linyang dapat iniiwasan, ilang beses nilalagpasan. Pagkatapos ng 20 ikot, natapos din si Poch.
53 points. Overall penalty ni Poch is 123.
Sa lagay ng mga demerit at ang kinalabasan ng overall penalty niya, masasabi natin na malamang may nadisgrasya na kung nagmaneho siya talaga sa kalsada.
Tama. Pagka kumukurbada siya, halos matamaan niya yung object eh. Kung normal tayo, maaaring in advance, may estimate na natin yung distance natin doon sa mga hazards sa kalsada.
Titigil tayo.
Titigil.
Sumunod namang sumubok sa breath analyzer si Gab.
Bali, ang blood alcohol content niya po sa katawan is 0.088 na ibig sabihin po, illegally intoxicated na po siya, bawal na po siyang mag-drive under the law.
Pero dahil ito'y isang eksperimento, humawak na ng manibela ang lasing na si Gab.
Bola.
Sa unang eksperimento, nagmaneho si Poch ng nakainom.
Bago kasi yung car eh. <laughs> Hirap na magasgasan.
Gutter.
Ay, gutter!
Ngayon, pagkatapos makainom ni Gab at pumalo sa 0.08 ang blood alcohol content, siya na ang susunod na humawak ng manibela. Fasten your seatbelt, Gab, dahil ikaw ang susunod na tatahak sa city driving test. Start your engine and go! Tila hilo na ang ating driver.
Oh.
At katulad ng kay Poch, alerto si Gab sa biglang pasok ng bola.
Bola.
Flawless naman ang kanyang parada.
Anong mga penalties naman para kay Gab pagdating sa pagiging lasing?
Sa slalom pa lang, meron siyang 4 occasions na may hit niya yung object eh. Kaya lang umatras lang siya.
Ang city driving penalty ni Gab, 90 points. Sumunod na eksperimento ang highway driving. Pero unang sabak pa lang, palyado na. Tuwing umiikot ang sasakyan, sa gitna ng linya dumadaan. Habay, tila hari ng kalsada ang lasing na driver.
In highway driving, nagkaroon siya ng pag-cross sa mga pavement markings 68 times.
68 times.
Yes.
Gab, hindi to contest na pataasan ng penalty, ha? <laughs> Linawin ko lang.
Dahil dyan, umabot sa 158 ang overall penalty ni Gab.
Naging very aggressive siya eh. Kasi even on turns, sa mga U-turns, hindi niya na-control yung speed eh. Supposed to be, dapat mag-slow down tayo ron eh.
Gab, ano masasabi mo kung naintindihan mo ako ngayon <laughs> dito sa ating mga naging resulta, pagmamaneho mo ng lasing?
Na-excite lang talaga ako mag-drive na nakainom. In-enjoy ko lang din talaga.
Although, nakikita mo naman na delikado.
Oo.
Dahil yung mga bagay-bagay na tinamaan mo,
Hindi, kasi siguro di ko maiisip yun habang lasing.
which makes it even more dangerous.
Yes.
Diba? Aggressive siya, tapos may konting disregard na rin.
Oo.
Sa ating eksperimento, kumpirmadong delikadong magmaneho ng lango sa alak. Pero sa kabila ng pagsulong ng Anti-Drunk Driving Act of 2013 ngayong taon, wala pa ring ahensya nagpapatupad ng batas na ito.
Hindi pa siya na-implement. Siguro pinag-aaralan pa nila yung mga legalities regarding sino ba yung mga enforcement agency na magkakandak ng mga field sobriety test and the breath analyzer test.
Susunod na eksperimento ang pagmamaneho ng puyat at pagod. Tulad ng mga drivers na tila walang tulugan sa kalye, kinakailangan maging aktibo ng ating mga drivers sa buong magdamag.
Actually, it's already 3:10 in the morning. So, as of now, pagod ako. Kakatapos lang namin mag-basketball, pero enjoy.
Pagod, syempre. Nakakagutom. Masakit na yung ulo ko.
Pagpatak ng alas 8 ng umaga, feeling zombie na ang ating mga demo drivers.
Naluluha na ako kasi gusto ko na umiyak kasi inaantok na ako.
8:21 na, no? So mga 23 hours na akong gising.
Feeling ko ngayon, antok na talaga sobra.
Nakakaano na eh, blanco na rin ang ano. Nakakabingi na. <laughs>
Si Poch humarurot sa daan. Pagdating sa slalom curve, tumba ang isang cone. At hindi na muling nakarecover sa pagmamaniobra. Sa city driving, halos wala sa wisyo si Poch, pero nagawa pa rin niyang iwasan ang dumadaang bola sa kalsada. Halos abutin naman siya ng 50 golden years para sa parking. Sa highway road, di niya mapigil ang pagpungas ng mata.
May resulta na tayo para sa Pocholo Puyat.
Meron siyang isang beses directly hit the object. So negative 50 points siya ron. Sa highway driving, meron siyang 44 times na na-disregard yung mga pavement marking.
Pumalo ng 134 ang overall penalty niya. Mas mataas kaysa noong nagmaneho siya ng lasing. Mas delikado nga bang magmaneho ng puyat at pagod kaysa sa lasing? Alamin sa pagbabalik ng DemolitionJob.
Oh, good morning. Kumusta ba? Ayos ba?
Okay lang, walang tulugan.
May batas na nagbabawal na magmaneho ng nakainom. Pero walang nagbabawal mag-drive ng antok at pagod. Kaya inalam namin kung mas delikado nga bang magmaneho ng nakainom kumpara sa pagod at puyat. Sa pagmamaneho ng puyat, mapa-city o highway driving man, halos sumuray din ang kotseng minamaneho ni Pocholo. Umabot siya ng 134 penalties. Malabanan naman kaya ng susunod na driver ang antok habang nasa manibela.
Oh, good morning. Kumusta ba? Ayos ba?
Okay lang, walang tulugan.
Sa S-curves, mukhang lumiliko na ng landas ang sasakyan ni Gab.
Full turn. Full turn, lalagpas ka. Oh, dito lang tayo. Oh, tas dito uli ang pasok ha.
Sablay pa din si Gab sa pagmamaniobra.
Okay na yan. Full turn.
Pagdating sa mga bola, napakabig si Gab. Hindi lang isang beses, kundi dalawa. Dahan-dahan naman kumambyo si Gab para pumarada.
Naging much aggressive lang siya this time. Sa slalom, meron siyang isang turn na na-overshoot niya. Means to say na kapag lumagpas tayo doon sa curve na yon, pwedeng kung saan na tayo pulutin o mahulog, pwedeng bangin.
Pwedeng bangin yun.
Okay, so demerit siya ron ng 50 points. Sa ball intervention, medyo nabigla siya eh. Ang tendency no nakita niya yung hazard, yung bola eh, kumabig siya bigla eh. So yun ang medyo delikado eh. If ever na dapat hinto.
Dapat hinto.
Kung totohanan ang sitwasyong ito, mukhang mananagot si Gab sa traffic enforcer dahil umabot na siya ng 100 sa kanyang penalty. Sa highway, mukhang sinusundan din ng antok sa kalye si Gab at ang batas ng kalsada, burado na sa kanyang isip.
Sa highway driving, lahat ng pavement markings na disregard ni Gab.
Lahat.
Lahat, as in lahat. Nagkaroon siya ng negative 83 points.
83.
Yes, 83 times niyan dinisregard ang pavement marking.
Dahil dito, pumalo si Gab ng 183 violations. May 25-point difference mula sa pagmamaneho niya ng lasing. Ayon sa artikulong inilabas ng livescience.com, naapektuhan ng alkohol ang motor at visual region ng ating utak. Kaya naman bumabagal ang reaksyon ng katawan at kakayahang magdesisyon ng tama.
Alcohol kasi, ang epekto niya sa utak is inhibitory. But sa unang pag-inom natin, ano, yung sa initial phases ng pag-inom, nakakapansin din tayo na parang nagkakaroon ng lakas ng loob minsan. Maaring naapektuhan na rin yung kanilang coordination, kaya meron na rin silang mga violations.
Samantalang bumabagal naman ang pagproseso ng utak para sa mga puyat na drivers. Kaya bumabagal ang kanilang reaction time, humihina ang pagdedesisyon at pumapalya ang paningin.
If you sleep less than 6 to 7 hours, I mean, you could already be considered sleep deprived by that time. Ano? In our case, they were deprived for more than 24 hours, which is very unnatural.
More than 24 hours.
Ano?
Oo.
Ang natural na gagawin ng katawan is to look for sleep talaga.
Base naman sa pag-aaral ng National Center for Biotechnology Information sa Amerika, ang epekto ng 0.05% na alcohol sa pagtatrabaho ay katumbas ng 17 oras hanggang 19 na oras na walang tulog. At ang manatiling gising na mahigit 20 oras ay katumbas ng 0.1% ng alcohol sa ating dugo. Ibig sabihin, ang ating mga demo drivers para na ring lumaklak ng doble sa orihinal na bilang na kanilang ininom. Kaya naman katangi-tangi ang federal state ng New Jersey sa Amerika dahil isinabatas nila ang pagbabawal sa pagmamaneho ng inaantok. Sa ating eksperimento, napatunayan natin hindi lang ang pagmamaneho ng lasing ang delikado, pati pagmamaneho ng pagod, maaari ka rin dalhin sa kapahamakan. At kung ikukumpara ang resulta ng pagod sa lasing, mas malaki ang mababanggang pinsala sa dulot ng puyat sa kalsada.
Minsan kapag tayo'y puyat o di kayo nakainom, pinipilit pa rin nating magmaneho kahit hindi na kaya ng ating katawan. Sa ganitong mga pagkakataon, mas mainam na huminto at bigyan ng sarili ng panahon para makapagpahinga. Dahil puyat man o lasing, kita po natin, iisa lang ang pwedeng salpukan. Disgrasya. Kung may mga comments kayo at suggestions, pakilike lamang po ang aming official Facebook page at pakisundan na rin ang aming Twitter account. Ako po si Paolo Bediones. Ang inyong maling akala, wawasakin namin sa Demolition Job.